Sa ibang balita, pinagpaliwanag ng mga senador ang siklista at dating pulis na nasangkot sa road rage sa Quezon City sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order. Ang ilan sa naging pahayag ng dating pulis, hindi pinaniniwalaan ng mga senador. May ulat si Daniel Manalastas.
Nagharap sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order ang siklista na si Alan Bandiola at ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales na nasangkot sa insidente ng road rage sa Quezon City kamakailan. Pareho silang pinagpaliwanag pero magkasalungat ang mga kwento nila.
Kung saan yung nakakasakop ng gas station ko, yun nga po yung galas.
Kwento ng siklista, nasa bandang Welcome Rotonda sa Quezon City siya noong August eight na mangyari ang road rage.
So tinawag po nila sa gas station.
Sumingit umano ang kotse ni Gonzales sa bike lane at dito niya tinapik ang sasakyan nito hanggang sa sinaktan siya at naglabas ng baril si Gonzales.
Maliit lang po yung kamay ko, Your Honor. <laughs> So, siguro naman, hindi ko kayang yupiin yun. Hindi ko na po inan si Ginoong Gonzales kasi nga alam ko mainit na po ang ulo.
Anong, paano mo masabing mainit ang ulo? Anong pinagsasabi niya?
Kasi iba na po yung itsura niya po eh.
So,
May, may galit na po talaga sa mukha niya. Siguro dahil na rin po sa pagod. Kinasa niya ako ng baril. Bumunot siya. So after po nun, ah, uh, nag-ano po kami sa hinila niya po yung bisikleta ko. Ba't niya ako binatukan eh? Sabi ko, pwede naman niya ako kausapin na maayos.
Pero sa bersyon ni Gonzales,
Minura niya ho ako ng... Sabi niya, pa, bigla kang pumreno.
nagsabi ka daw sa kanya ng...
Wala po akong sinabing, wala po, Your Honor, wala.
Ha?
Ba, kung mayroon man pong siguro bumangga sa kotse ni Ginoong Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun.
Biktima rin ho ako rito eh. Na, nawalan ako ng trabaho, na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman ho sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga lang ko sa bumper ko, pagpapasensyahan ko na eh. Ang nagpainit ng ulo ko, dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, yung may mga knuckles.
tila hindi naman naniniwala ang mga senador sa sinabi ni Gonzales na naka-gloves na may knuckles umano si Bandiola. Ipinakita pa nila ang larawan sa pagdinig na wala namang suot na gloves si Bandiola. Ayon sa mga pulis, may nakita silang gasgas sa bubungan ng sasakyan ni Gonzales. Pero ayon kay Bandiola, gilid ng sasakyan ang kanyang tinapik.
My God, please, huwag niyo gawing itong komite na ito na magsisinungaling kayo dito. Ako ha, biker din ako.
Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang... Oh, oh, ah, Mag, mag, magbisikleta ka, magbisikleta ka daw sa hard knuckles sa...
No.
Hindi mo man kailangan yan sa bisikleta.
Naka-gloves po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko, hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo na idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo.
Hindi po ako nagsi...
Dadamay mo pa yung pamilya mo.
Pero bukod sa road rage, isiniwalat din ni Senator J V Ejercito ang ilan pang kinasangkutan umano ni Gonzales, tulad anya ng mga reklamo sa barangay, kabilang ang grave threat, robbery, frustrated homicide, perjury at marami pang iba. Kalaunan, humingi rin ng tawad si Gonzales at ayon kay Bandiola, nagkapatawaran na sila at nakapagpasya siyang hindi na maghahabla.
Humingi po ako ng tawad sa parte pong yung pambabato ko at yung pagbunot ko at yung pagkasa ko. Humingi po ako ng tawad sa lahat. Hindi lang po sa kanya o sa, sa lahat po sa inyo. Kasalanan ko po yun, nabigla po ako eh. Kasi ang isip ko po noon, idepensa ko yung sarili ko dahil hindi naman ako ganun kalakas eh. Galing ako sa spine operation eh.
Marami pong nakakakilala sa akin kung anong klaseng tao po ako. So, alam nila kung ano yung totoo o hindi. Ngayon, kung meron na pong mali o tama yung sinabi ni Mister Gonzales, Diyos na po ang bahala sa kanya.
Ayon kay Senator De La Rosa, hindi pa raw ligtas si Gonzales sa mga posibleng kaso na kanyang kakaharapin. Kung ayaw raw talaga manghabla ni Bandiola, ay maaaring ang Philippine National Police naman ang maghain ng kaso laban sa kanya. Daniel Manalastas para sa Bayan.